The other day, nagkaroon ng hearing sa Senado tungkol sa labor and employment, and aking pong iminungkahi na kung ano yung minimum wage sa Metro Manila, ipantay sa mga probinsya. So, ibig sabihin, yung Regional Tripartite Wages and Productivity Board, gusto ko pong matanggal na yan, kasama na niyang pagkakatanggal sa piece rate. Pumapalag ang ilang mga negosyante at alam ko naman yung kanilang hinaing at papakinggan natin yan, pero magpapasa ako ng batas na para protektado din sila. Now, ito yung gusto ko lang iparating sa mga tumututol. Yung presyo ng gasolina dito sa Metro Manila, sa ibang probinsya, mas mahal pa. At alam naman natin, yung gasolina, that's the driving force of the economy. One. Yung presyo ng mga medisina, mga gamot, sa maintenance, antibiotics, vitamins. Kung ano yung presyo dito sa Manila, yun din yung presyo sa probinsya. Yung presyo ng mga dilata, sardinas, corned beef, nabibili mo sa Metro Manila, ganun din sa mga probinsya. Ang dami mga bilihin dito sa Metro Manila na yung presyo ay kapareho din sa probinsya. And then, nung hearing namin, sabi ng isang asosasyon ng mga negosyante, kasi sa Metro Manila, naubos yung pera dahil sa traffic at umabot ng 2 oras at 3 oras sa traffic, yung mga manggagawa. Sabi ko, bakit? Pumunta ka ng Cebu, pumunta ka ng <laughs> ibang probinsya, mas matindi pa nga yung traffic doon eh. So, huwag natin pag-usapan yung traffic. Pag-usapan natin yung mga bilihin. Yung mga bilihin dito sa Metro Manila, halos kaparehas na rin. Mas mahal pa kuminsan pagdating ng probinsya. And another thing is that we have to consider, kapag ginawa natin yan, marami mga taga Metro Manila ngayon na originally from the provinces, uwi na yan. Magsisiuwian yan. Uy, pareho na lang palang sweldo dito at saka sa probinsya. Uwi na kaya ako sa probinsya kasi may bahay naman ako doon, may tirahan ako doon. At mawawala na yung mga taga-probinsya na pupunta ng Maynila para maghanap ng trabaho dahil alam nila mataas ang sweldo rito kumpara doon sa kanila na maliit lamang. Yung sinabi ko Senado eh. Probinsya, maliit lamang sweldo nila. Hindi kayang bumuhay ng family of 3 or 4. Oh, kulang to. 400 lang. Kasi yun ang minimum wage doon, 500. Eh sa Maynila, 695. Doon na lang ako magsapalaran. Hindi nila alam. Pagdating sa Maynila, parang ganun din. Mahal ang mga bilhin. And sometimes, wala sila mahanap na trabaho rito. So, dapat talaga para mawala na yung congestion dito sa Manila, nagsisiksikan yung mga trabahador na galing probinsya para magkaroon ng opportunity na hindi naman nangyari, then decongest Metro Manila, i-open mo yung wages para sa lahat, ay pare-pareho na lang yung minimum wage, lahat ng probinsya, eh magsiuwian yung iba, maniwala ka sa akin. Yung mga pumunta rito dahil nagsapalaran and nalilitan sweldo sa probinsya nila, uwi na yan. Ngayon, doon sa mga negosyante, para naman maengganyo silang magtayo ng mga negosyo sa probinsya, then give them tax breaks. Kung sa probinsya, makipag-usap sa mga utilities na bigyan sila ng break. Kung ano man yung pwedeng pag-usapan to the government na para babaan yung rate. Pag pumunta ka doon sa probinsya, kasi nagsisiksikan yung mga factory sa Maynila, pag pumunta sa probinsya, ito matatanggap mo, meron kang tax break, meron kang discount sa utilities, etc. Sabihin sa mga kumpanya.
Oh, yun lang yun eh. Dapat i-consider din natin for the longest time, napakarami mga manggagawa na from the provinces pumupunta na Manila dahil nalilitan sila sa sweldo nila sa province kaya gusto nila sa Metro Manila. So magkakaroon ng napakaraming workers na magsisibalikan. Believe me, sa probinsya. Yun lang yun. Kaya nga, papasa ako ng batas na gawin natin pantay-pantay na. At yung piece rate na yan, matagal na mainit ang ulo ko dyan sa piece rate na yan, yung pakyawan. Totoo yan. Yung mga manggagawa dito sa mga food factory sa CAMANAVA area, halimbawa, para ma-meet nila yung minimum wage na 6.95, they have to work up to 16 hours o 18 hours pa. At mabilisan, halos wala na silang, hindi na sila makahinga sa sobrang bilis. They have to do it fast. Dahil kapag magtrabaho sila on a normal pace, yung pacing nila, normal lang. Tulad ginagawa naman normal na trabaho sa ibang kumpanya o sa kumpanya na walang piece rate. 8 hours, 6.95.
Opo.
Para makuha nila yung 6.95, itong mga nasa pakyawan, more than 8 hours, kaya lugi.
More than 8 hours.
So tingnan natin. Ipaglalaban ko to. Hopefully, may mga kukontra, baka maipasa to, baka makalusot to. Kailangan ko po ng tulong nyo, kayo pong mga manggagawa, dahil sinasabi ko, may malalaking problema sa bayan natin na kinaharap natin ngayon. Let's accept it. Accepted fact yun. That's a painful truth. Pero huwag natin kalimutan na equally important yung mga problema nating manggagawa na kinakaharap nila every single day for the longest time. Totoo yan. Yung pupunta sa ating action center, 70% or more pa na pumipila dyan, labor cases.
Tama. Yes po.
Even while we speak here now, I promise you, hundreds and thousands and thousands of Filipino workers dito, domestic, naapi, hindi nabibigyan tamang pasweldo, hindi nabibigyan tamang benepisyo. And just think of this. Kung wala itong mga manggagawa natin, paralyzed yung mga factory, yung mga corporation, lahat ng mga business establishments, promise. Alisin mo lahat ng mga manggagawa dyan sa bawat business establishments, kasama factory, corporation, kung ano pa. Hindi gagalaw yan. Yung mga construction company, yung mga ongoing construction dyan ngayon, mga buildings, alisin mo yung mga construction worker, hindi gagana.
Yes po.
So, in short, ang mga manggagawa ay napaka-importanteng miyembro ng ating lipunan. They're the unsung heroes, as a matter of fact. Because without them, yung pawis nila at effort nila, hindi gagalaw ang ating ekonomiya. Lahat nakasalalay po sa mga manggagawa. Trust me. Yan yon. Kaya kung meron tayong mga problema sa bansa natin, go ahead, talakay natin. Pero huwag natin isantabi, huwag natin kalimutan na araw-araw may manggagawang na api. It's about time na dapat tutukan natin. And I've been doing that. At isa pa sa pinasa kong batas, yung wage theft law. Na this time, may makukulong. Pag naipasa to, may makukulong na ng mga employer na nang api ng mga manggagawa. Okay?